At para naman sa ating balitang kakaiba, tulay na nakalutang sa tubig, ipinagmamalaki sa bansang China. Isa sa kakaibang tulay sa buong mundo ay itong Shiziguan Floating Bridge sa China, na sa halip na nakaangat sa tubig, ito ay nakapatong mismo sa ibabaw ng tubig. Binuksan ang ipinagmamalaking tulay na ito ng China noong May one, twenty sixteen na matatagpuan sa Xuan'en Country sa probinsya ng Hubei. Mas kilala ang tulay sa tawag na Long Bridge of Dreams. Isa rin ito sa pinakakahangahangang tulay sa mundo. Ito ay gawa sa kahoy, bakal at high-density polyethylene floats na may laman na tubig para lumutang at kayang bumuhat ng sampung libong tao ng sabay-sabay. Ang mga sasakyan naman na pwede lamang dumaan dito ay may bigat na two point eight tonelada na may maximum speed limit na twenty kilometers per hour para maiwasan ang pagkakaroon ng malaking alon at maiwasan ang aksidente dito. Nakatago ito sa loob ng magandang lugar ng Shiziguan at napapalibutan ng malalagong berdeng kagubatan. Ang tulay na tabla na gawa sa kahoy ay dumadaloy sa gitna ng ilog. Kilala rin ito bilang Shiziguan Water Highways o Shiziguan Water Plank Road. Ang paglalakad o pagmamaneho sa tulay ay nagbibigay sa mga tao ng kamanghamanghang sensasyon na sila ay gumagalaw sa ibabaw ng tubig. Ang mga dumaraan dito ay kailangang maging maingat at hindi dapat mabilis. Kapag mabilis ay lumalaki ang alon at bawal din dumaan dito ang mahihiluhin dahil baka ikaw ay hihimatayin. At kapag ikaw ay mabilis, mabilis din ang paggalaw ng tulay. Ito rin ang nagdurugtong sa dalawang lugar na nararating lamang sa pamamagitan ng bangka. Ang tulay ay nakalutang sa Qingjiang River na may habang five hundred meters at luwang na four point five meters at may sixty meters naman ang lalim ng ilog. Tamang-tama lang ang tulay sa one-way na daloy ng mga sasakyan. Isa rin ito sa delikadong tulay sa mundo dahil kunting pagkakamali lang ay may tsansang mahulog sa ilog ang sasakyan, gaya ng itim na van na may sakay na lima na nahulog sa ilog na binawian ng buhay. Dinarayo rin ito ng mga turista, subalit mahigpit na pinag-iingat ang mga pumupunta doon. Kayo ba? Gusto nyo rin ba na pumunta at tumawid sa tulay na ito? Kasama si Angel Mar Bumanlag, Smile Sopetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.